So, saan papasok itong mga feminismo, itong kung ano-ano pang mga movements, genders, di ba, no?
Oo.
Papasok yan kasi sa may mundo ng ano ng yan, ng mga Europeo sa West, no?
Mm, mm.
Sa mundo ng West, kasama yan. Medyo medyo late lang ng konti.
Correct.
Doon sa wave ng change na dala-dala ng liberalismo. Makikita mo ang liberalismo, napakalawak ng ano niyan eh, ng impluwensya niyan. May impluwensya yan sa pilosopiya, may impluwensya yan sa relihiyon, may impluwensya yan sa politika, at yun na nga, isa sa mga pinakahuling na impluwensya niya ay yung sa lipunan. Okay, so paano ito? Ah, igagaranti, i-argue for example ng liberalism na lahat nga ng tao ay pantay-pantay, di ba, no? So i-ano nila, i-reinterpret nila ang Biblia or kung magkupapasukin ng liberalismo ang Islam, i-reinterpret nila yung Islam, no?
Oo. Mm, mm.
I-reinterpret nila lahat 'yan, yung mga religious canons, yung mga religious texts. Politika, papalitan nila yan, pababagsakin nila yung monarkiya, tapos papasok nila yung demokrasya, magkakabotohan, lahat ng tao pantay-pantay, no? Pero isa sa mga pinakahuli na papasukin ng pagbabago na dala ng liberalismo ay ang ugnayan ng lalaki at babae sa ano sa Western societies.
Mm.
At yun nga, diyan nga manggagaling yung mga pilosopiya ng feminismo, etc., etc., na mag-a-assert ng pagkakapantay-pantay ng lalaki at ng babae. Kasi ang assumption nila is that sa loob ng Western society, at totoo naman, hindi pantay ang lalaki at ang babae. Now, eto ngayon ang problema. Parang sa Western societies, wala akong problema dyan. Di ba, no?
Mm, mm.
Wala akong problema dyan sa kanila. Pero kasi may mga ulol, i-assume nila na ang problema ng kanluran ay problema din natin. No?
Mm,
Na yung problema ng mga kababaihan sa kanluran, na hindi sila empowered, na wala silang kapangyarihan, na sila ay utusan, sex slaves, sila ay mga katulong sa bahay, alam mo yon, sila ay mga paanakan lang, alam mo yon.
mm. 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 Mm.
Ina-assume nila na the very same problem exists here in the Philippines.
Correct.
'Di ba?
Mm.
That's the reason why ikakabit ko na after ng mahabang paliwanagan, kakabit ko na doon sa halik, 'di ba, no?
Mm,
Ang ina-assume kasi nila dito na walang kapangyarihan si ate, na napilit siya ni Duterte na halikan.
Oo, oo.
'Di ba?
Mm.
Samantalang ang linaw-linaw doon sa may video, tinatanong siya ni Duterte, humihingi ng permiso <laughs> sa kanya si Pangulong Duterte, 'di ba?
Mm. Eh, ba?
So, hindi na siya.
Mm.
So, malinaw na malinaw, empowered yung kababaihan, 'di ba? Kasi tingnan niyo, dalawa yung babae na nandun sa may video na yon.
Mm, mm, mm.
Yung isa, buzz lang ang gusto, beso-beso lang ang gustong gawin kay Duterte. So yung bumeso kay Duterte, tapos umalis na. 'Di ba?
Mm.
Etong pangalawang babae, no? Nagpakita ng willingness na ng makipag, well, isang tuka lang <laughs> nangyari doon eh, di ba?
Mm, mm, mm.
No? Oh, makipagtukaan isang beses kay Duterte kasi kilig na kilig din si ate.
Mm, mm, mm,
Alam mo yon. So, ibig sabihin, huwag natin i-assume na ang problema ng kanluran ng mga kababaihan ay walang kakayahang magdesisyon para sa sarili nila, na pinipigilan sila ng lipunan, na i-assert ang kanilang kalayaan, ang sariling mga desisyon, etc., etc., ay problema din ng mga Pilipino sapagkat hindi yan ang problema ng mga Pilipino. Di ba? O, ano yung sasabihin mo?
mm. Hindi, bago ko sagutin yan, nagkikina-clarify ko lang kasi akala daw binabastos kita kasi nagte-text ako. No?
Hindi.
Actually, tinitignan no namin, sinesave ko ho. Ako ang taga-save ng messages nyo dahil nawawala po sa phone namin eh.
Mm.
Yun yung ginagawa ko. So, inaayos ko lang ho, no? At syempre, yung mga ibang bagay pa. But anyway, pinakinggan ko ng mabuti at in fact, sumasang-ayon ako. Bakit? Tingnan nyo to ah. Kahit po tayo ay mayroong Western colonization, diba? Tingnan nyo po ang babaeng Ilocana.
Mm. Mm.
Kasi ganito yan. Sa Visayas, Panay, Capiz, masyadong nag-creep ang Catholic culture doon na na-stigmatize ang mga babaylan.
Mm.
At anong tinawag sa babaylan? Mga bruha, mangkukulam, mga aswang, at na-stigmatize.
Mm. Mm.
So, ibig sabihin, medyo nagkaroon ng stigma na kapag malakas kang babae, ay masama kang tao.
Mm.
Diba? Now, punta ka sa Ilocos. Bakit walang aswang sa Ilocos?
Mm.
Alam mo kung bakit?
Mm.
Kasi may isang bayan doon, puro bawang eh.
Mm. Walang iya.
Mali, joke lang.
Walang...
Tsaka hindi yan sa Ilocos. La Union ng bawang eh.
Hindi, meron din sa ano, oo, Sinait yata eh.
Meron din sa bawang. Mm.
Anyway, pero tingnan niyo mabuti to. Di ba Ilocos ka? Alam mo lahat ng mga nagte-text dyan, kakampi mo eh.
Mm.
Biruin mo, ikaw lagi kang nagte-text din.
Hindi ah.
Tinitignan mo din messages mo kapag nagsasalita ako, tapos sinasabi nila bastos. Wala naman nag-call out sa'yo na bastos ka. Bakit sila kino-call out nila ako?
Isa lang ang nag-call out sa'yo. Huwag na huwag sabihin kanila.
Dalawa sila!
Dalawa ba sila? Sige, huwag na galit. Dali na. Dali. Pag-usapan
Dalawa sila!
natin ang pambababae.
Bawang. Oh, bawang.
Hindi, pambababae na.
<laughs> Hindi, hindi.
Uy, actually ah.
Hindi, wait lang, Ilocos muna, Ilocos.
No, in fairness. In fairness. Oh, sige.
Bago mo sa Ilocos, ang mga babae, walang aswang doon. Bakit?
Eh, teka, ayan na, ayan na, oh, bastos ka, bullproof.
Hindi na
Oh. <laughs>
Hindi, ayun na.
Ah, ano, dali.
<laughs> Hindi, hindi. So yung Ilocos, tingnan niyo mga, walang aswang sa Ilocos kasi hindi masyadong mas-stigmatize ang babae. Tingnan mo ang mga babaeng Ilocano, Gabriela Silang, di ba?
Mm.
Leona Florentino, ng mga nanay ni Isabelo de los Reyes, yung nanay ni Juan Luna, Laureana Novicio, malalakas na babae.
Mm.
Nanay ni Marcos, si Doña, sino to? Josefa Edralin Marcos ay napakalalakas ng mga babae.
Josefa. Oh, si Josefa.
So, pag tinignan mo sa Ilocos, hanggang ngayon yung mga manang malalakas eh. So, paano yan nagka-problema? May ilang sektor ng lipunan natin na tinake yung Western perspective.
Mm.
Hindi nila to namalayan, pero yun na yan. Yung nambubugbog sila ng asawa, gusto. So, hindi ko, although nag-a-agree ako sa'yo, nire-recognize ko na may isang part ng lipunan natin na problema talaga yang ano na yan, yang ganyang pang-aabuso. Pero, West ang nagdala niyan.
Pero ako tingin ko hindi eh.
Mm.
Tingin ko, tinitingnan lang kasi ng mga tiga-kanluran kasi nga na-ingrain sa isipan nila na biktima ang babae.
Mm. Mm.
Tinitingnan nila itong mga biktima ng pambubugbog, ng...
Oh, pero totoong nag-exist yan, Van.
Oo nga, ito nga papaliwanag ko eh.
Mm.
Tinitingnan nila biktima ng pambubugbog, panghahalay, pagsasamantala, lahat ng klase ng pagsasamantala.
Mm.
Tapos sinasabi nila, biktima itong mga taon to dahil babae. Actually hindi eh. Pag tiningnan mo sa kulturang Pilipino, kaya sila biktima kasi dahil mahirap sila. Yun ang problema natin.
Kahirapan pala.
Tingnan niyong mabuti. Walang biktimang mayaman dito sa ating bansa eh. Walang biktimang mayaman. Ang nangyayari,
Hindi ba nagtitiis lang sila sa mga asawa nilang mga pilanderer?
hindi, hindi. Ang mga mayayaman, kapag ka mga walang hiya yung mga asawa nila, hinihiwalayan nila, tsaka ano, ang talagang nakakasakal Ang nakakasakal sa mga Pilipino, mapababae man o mapalalaki, ang tunay na sumasakal sa kanila ay kahirapan.
Nangwawalang hiya din sila. Ah? <laughs>
Kasi, napaliwanag din natin to sa mga previous ano natin eh, di ba, no? Na nung doon sa ating mga sinaunang bayan serye, pinaliwanag na namin ito eh. Na dito sa ating bansa, pag ikaw ay mahirap, wala kang karapatan, di ba, no? Wala kang, alam mo yung bubusabusin ka ng mga tao, di ba? Parang hindi ka tao. Yun yung problema eh. Yun yung problema. Pero, syempre, itong mga tiga-kanluran o nag-aral sa kanluran na sana'y wag nang bumalik dito sa Pilipinas, ha?
Huwag naman ganon. Huwag ganon.
Ang problema kasi nila is, ang unang nakikita nila ay hindi yung kahirapan ng tao, kung hindi na sila'y babae. Kasi parang may ano sila eh. Alam mo, nakakaramdam ng pressure ang mga babae. Lalo na yung mga nag-aaral sa ibang bansa, na porke babae sila, kailangan maging parang feminista sila. Na parang ang mga babae nag-aral sa kanluran at hindi feminista, parang mababa yung tingin. So halimbawa, kung ikaw din ay LGBT, di ba, no? Diba, lesbian ka o kaya gay ka. Pagkatapos hindi ka nagsusulong ng LGBT rights.
Parang hindi ka karapat-dapat, hindi ka, oh, ang sama mo.
Parang, oo, parang asama ng tingin nila sa'yo.
Ano ka, backward ang thinking mo, backward ka mag-isip.
Samantalang, oo, samantalang, hindi eh. Alam mo may iba na miyembro ng ano, na lang may iba mga babae, LGBT, hindi nagsusulong ng women's rights o LGBT community.
Sige.
Kasi siguro nararamdaman nila na hindi naman talaga yun ang mas mabigat na problema.
Na problema. Okay.
Ang mas mabigat na problema ng ating bansa ay kahirapan. Kasi kung ikaw ay mahirap, wala kang karapatan sa politika, wala kang karapatan sa lipunan, 'di ba? Alam mo 'yon. That's the reason why nga ang mga successful na politicians ay yung mga politicians na napaparamdam nila sa mga mahihirap na kahit mahirap sila ay meron silang mga karapatan.
Oo, oo, oo.
Yun yung ano eh, yun yung ano diyan.
Okay. Iniisip ko ngayon nagre-reflect ako doon sa sinabi mo, halimbawa. Kunwari, yung sinasabing misogyny laban sa kababaihan. Ang babae tumayo sa, ganito, ang babae tumayo sa, anong tawag dito?
Mm.
Doon sa kalsada.
Mm.
Di ba mayroong experiment recently sa FB? Tumayo yung babae sa kalsada, tapos ang daming lumapit na kotse na nagsabi, magkano ka ba? Tapos pinipilit siya sumama ka na. Napaka-disente na suot ng babae. Okay. Ngayon, pwede mong sabihin, dahil babae siya, kaya siya ginanon. Pero alam mo, ang isang pwede mong isipin dyan, parang pag sinabi mo kasi yon, parang ang sinasabi mo, lahat ng lalaki ay ganon tumingin.
Pero tignan mo,
Pero kailangan i-analyze ito na baka ito ay problem of individuals eh.
Pero tignan mo, tignan mo, ah. Tignan mo.
Individuals eh.
Ang mga babaeng taong grasa ba ay minamanyak ng mga tao?
So, hindi ibig sabihin, hindi dahil babae o dahil hindi dahil lalaki.
So ano
Kasi ang nangyayari dyan, pag sinasabi natin dahil babae siya, o kaya, okay, dahil babae siya, dahil lalaki ako, may tendensiya akong gawin yon.
Mm,
Pero kung titignan mo, lahat ito ay individual cases. Kasi hindi naman lahat yung lalaki na dumaan doon, ay ginanon siya.
mm.
Ito'y ugali ng tao. At again, ito na nga yung double standard dito. Pag nakita mo yung lalaki, sinabihan na ang ganda mo, pinuri ka, ay sexual harassment na. Pero yung mga babae at yung mga LGBT, pagka dumating ang lalaking ano, hindi ba sinasabihan, ang gwapo, ang macho, parang...
Yun yun nga yung pinost ko din kanina kasi kanina habang nag-aagahan ako, napanood ko yung Umagang Kay Ganda.
Ah. Mm.
Tapos yung ano nila, nandun sila sa may ano ng hito, parang farm ng hito.
Mm. Mm.
Tapos nagpadala sila doon ng mga lalaki na naka-short na walang damit pantaas.
Oo, oo.
Tapos may kasama silang, ewan ko, di ko kilala kung sino yung host noon eh.
Si ano, Kalad Karen Davila.
Oh, yan, yan, yan. Yan, siya pala, yun pala ang pangalan niya.
Oo, yun, Kalad Karen Davila.
Tapos gano'n, panay ang yakap niya, panay ang, alam mo yun, kurot, hima, sipo, alam mo yun. Tapos, wala.
Wala namang nagsasabing sexual harassment yun.
Hindi kasi, hindi pwedeng maging biktima ang lalaki eh. Alam mo yun, sa kanluran ha.
Mm. So, ibig sabihin, parang, di ba? There are also times na may mga nagpapadala sa akin ng mga picture ng mga ano, eh, pero dahil lalaki ako, di ba?
Mm.
Ay napaka ano, di ba?
Pero yun nga, hindi, oh, pero hindi kulturang Pilipino ang nagdidikta ng ganyan eh.
Hindi ko pwedeng magreklamo.
Ang nagdidikta ng ganyan ay yung kulturang kanluranin eh. Kasi ang nangyayari dito is, pag tiningnan mong mabuti, bakit nahaharas yung mga yon? Hindi dahil sila'y lalaki o babae.
O babae.
Kung hindi, kailangan nila yung pera doon para mag-appear doon sa show na yon. Kasi may talent fee, may exposure, may...
So, okay.
So, titiisin nila lahat ng kung ano-anong kababuyan or whatever na gagawin sa kanila.
Oo. And you can also say that with prostitution. Na hindi naman talaga ginusto ng mga prostituta na sila ay nandun, pero dahil sa kahirapan, kaya sila naaabuso.
Precisely. Oo. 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 Oo.
Oo.
Kaya nga.
At may mga nang-aabuso dahil may mga nasubukan na sila nun na naabuso nila dahil nga sa kahirapan. Kaya may mga tumitigil na mga kotse, may mga hindi nagko-call out sa kanila kapag sila ay binabastos.
Ang apihan dito sa ating bansa, ang pang-aapi dito, ang pagsasamantala dito, ang pangwawalang hiya dito, ay always function ng kapangyarihan na yung kapangyarihan usually galing sa pera. Di ba?
At noong panahon kasi noon ay galing sa lalaki yung kapangyarihan. Kaya yung lalaki ang makapangyarihan per se. What do you think?
Ewan ko eh. Ewan ko.
Hindi ba?
Eh, kasi, alam mo, maski sa pelikulang Pilipino, minsan ang mga mata pobre, yung mga donya eh.
Yung mga donya.
Oh, yung mga donya eh.
Oh. Hindi kasi nga dahil may kapangyarihan na yon.
Oo, Ano eh, pag titingnan mo, kulturang Pilipino, comics, pelikula, telebisyon, ang mayayaman.
Diba? Yung mga kontrabida natin, maraming babae, di ba? Mga kapangyarihang babae.
Pero, ang kontrabida parate, mayaman, makapangyarihan.
Hindi necessarily babae o lalaki.
Hindi necessarily babae o lalaki eh. Hindi necessarily babae o lalaki eh.
Oo.
So, yun ang tingin ko diyan, ano? Na para bang pinipilit natin na gawin itong usapin ng gender, 'di ba?
Ng gender. Oo.
Baka mamaya namamali tayo ng tingin. Hindi naman ito usapin ng gender kasi pag tiningnan mo yung kasaysayan nga natin, pag tiningnan mo yung kasaysayan natin, hindi mo makita eh.
Oo.
<laughs> Hindi mo makita yung conflict sa gender, yung tensions between genders dito sa Pilipinas. Maski LGBT eh.
Oo.
Walang tension sa lalaki, babae, LGBT. Wala eh.
In fact,